At magandang balita naman sa mga babiyahe ngayong Semana Santa. Magiging maaliwalas na raw ang panahon sa mga susunod na araw ayon sa PAGASA. At live mula sa Quezon City, saksi si Lala Roque. Lala!
Vicky, mukhang makikisama ang panahon sa paggunita ng buong bansa sa Semana Santa dahil ayon sa PAGASA, mas magiging maganda raw ang panahon simula bukas.
Kumpara sa mga nagdaang araw, masisilip daw ang haring araw lalo na sa Metro Manila simula ngayong weekend. Kung uulan man sa bandang hapon o gabi lang, pero ang Hilaga at gitnang Luzon, apektado pa rin ng buntot ng cold front. Kaya sa mga motorista, doble ingat dahil magiging madulas ang kalsada. Sa mga may plano namang mag-beach at nais magpatan sa susunod na linggo, makakaasa raw ang pakikisama ng panahon.
Posible po na sa mga ibang lugar kung patuloy ang gaganda ang panahon sa mga lugar na kanilang pupuntahan ay malaking posibilidad na ma-resume na yung mga canceled flights sa within the next 24 hours. Wala naman po tayong inaasahang bagyo na makakapekto sa anumang bahagi ng ating bansa sa darating na Holy Week.
Pero ang magandang panahon na yan maaaring hanggang Huwebes lang. Maaari raw kasing muling makaapekto ang buntot ng cold front sa bahagi ng Northern at Central Luzon maging sa Mindanao simula sa Good Friday.
May mga ilang bahagi pa rin po ng karagatan natin na inaasahan nating magiging maalon hanggang sa napakaalon. Yung mga dagat po sa paligid ng Hilagang Luzon, pati na rin yung mga dagat dito sa silangang bahagi ng gitna at katimugang Luzon at dito sa silangang Kabisayaan. Yung mga may maliliit na sakyang pandagat na huwag munang pumalaot or maglayag.
Sa ngayon, patuloy pa rin ang pagbaha sa ilang bahagi ng Visayas tulad sa Capiz, kung saan 13 bayan ang lubog sa tubig. 5 na initatalang patay ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council dahil sa pagkalunod. Baha rin sa ilang lugar sa Iloilo, kaya pinangangambahang tumaas pa ang kaso ng dengue.
Vicky, ayon naman sa PAGASA ay wala sila nakikitang low pressure area o bagyo na maaaring pumasok sa bansa simula bukas hanggang sa Easter Sunday. Live mula rito sa tanggapan ng PAGASA, ako si Lala Roque, ang inyong saksi.